May surgery siya. Makulit yan eh. Go! Ay, si tatay nakashoot! Sabihin mo, go tatay! Sabihin mo, go tatay! Sabihin mo. Go <laughs> Yay!
Tatay! Go, tatay!
<laughs> Hello guys! Ayan, and on the way tayo sa Connaught Youth Center kasi si tatay ay sumali <laughs> sa liga. Ayan, basketball league. Tama ba?
Ah, Filipino Basketball League.
Oo, mga Pinoy yung mga kalaro niya. Tapos maraming teams. Tapos per team, ilang members?
ten to eleven members.
ten to eleven. Ayun. So, na dami.
Tapos sampung team yata yun, mga ganun.
Dami. Kaya yung ano eh, yung game schedules, no, talagang ang layo-layo.
Ah,
Kasi syempre singit-singit lang din sa mga schedule ng mga ng mga tao, ganyan.
lalo na mga tao dito talagang focus sa trabaho.
Oo. Ayun, so day off ngayon ni tatay, susupport natin siya. Actually, kanina may opening. Opening ceremony nung league.
Mm.
Alas tres ng hapon. Kaso ang dami din namin ginawa kaya hindi kami naka-attend. Ayan.
Daming agenda ulit sa buhay.
Mm-mm.
<laughs>
Ayun. Kaka-upload lang namin guys nung ano ah, nung, nung vlog namin about sa sa pagkuha ng knowledge test, sa sa ped-, uh, pediatrician visit ni Aya. Ayun. So ngayon, busy day na naman. Marami kami ginawa kanina. Tapos, ano nga yun? Etong game ni tatay, pang ilang game na balik kayo?
First, ah, second game uh,
Dalawa, no? Pangalawa, oo, second game. Kasi nga, nag, ano pa, may mga iba-iba pa daw ano kanina eh. Ah, um, events, oo, yung three point, ano yun?
parang event. Three point shootout, tapos may best in news, best in uniform.
three point shootout. Oh.
Sayang di natin na puntahan.
Kaya, ano ba yung uniform guys? So, tatay, mamaya tingnan natin uniform ni tatay. Tapos ito, galing pa Philippines na.
Oh, galing pang Philippines.
Ayan, nakakamiss din.
Sinip lang dito yung uniform.
Ayan, mm-mm. Kasi si tatay talaga ay ano, laman ng mga liga yan. Mula noon pa. At dahil doon, ano, ma- <laughs> may ano na, may ano yung titanium na yung, yung tuhod niya dahil sa basketball.
Oh, huwag mo na akong sermonan. <laughs> May bakal na sa tuhod.
Siyempre, hindi tayo madadala. <laughs> Ayan, pero sa ano lang, larong ano na lang kay tatay, yung
Oh, ano na lang, alalay na lang, tapos papawis na laro na lang. Di na kagaya dati, talagang pipersahin mo yung laro.
Wala na eh, hindi na kagaya.
Di talagang dapat tay. <laughs> May maliit tayo.
Kaya nga, mahirap mapilayan ulit.
<laughs> Oo. Tsaka hirap din dito.
Kaya, di bale na.
Oo. Ayun. Ayun mga Ka-Buji, tingnan natin mamaya ang game ni Tatay. Chos. Tingnan natin din yung ano, Filipino community. Ngayon lang din kasi makakasali si Tatay sa liga dito. Ayan, kaya excited din kami. See you later mga Ka-Buji. Ito na tayo. Kinakabahan na siya, Chos. <laughs> Kinakabahan. May ex sa exam eh, kakakabahan ako. <laughs>
Let's go!
Ay, nakatulog na isa sa likod. Ang ganda pala dito. Saan ba entrance? Inaantok pa tong maliit. Ay, paano chicheer natin si tatay? Go, tatay! Sabihin mo, go, tatay! Pagod na agad. <laughs> Hindi pa nagsisimula. Diyos ko. Ayan na, yun doon ata doon. Ayun, naririnig ko na yung pito. Ayan, unang team pa lang yan. Hindi pa yan team nila tatay. Wait, wait lang tayo. Ba, ang taas ng energy ng mga Pilipino dito. Ah. Ayun si tatay, nag-warm up na. Warming up. Ayan na, getting ready na ang team nila tatay. Ah, ganito yung ano, liga. Sumasali si tatay sa basketball. Kahit sa Philippines pa, no? I-cheer natin si tatay. <laughs> Ayan na guys, magsa-start na! Ayan na! Oh my God! Oh. <laughs> Aya, mag-ano ka muna cheer kay tatay. Sabi mo, go tatay. Ano, ano, Aya, go. Lakas mo.
Go, Tatay!
<laughs> May taga-cheer ang Jeboy na yan. Hmm, pogi, oh, pogi. Aya, sabi mo, go tatay. Aya, sabi mo. <laughs> Abo, abo, wow. Kailangan may pa-donut si tatay mamaya sa atin. Go, sabi mo, go tatay.
Go, Tatay!
<laughs>
Go, Tatay!
Good job, Aya. Go!
Habol! Nakabahan. May surgery siya. Sumali. Makulit yan eh. Akala ko nga hindi siya sasali. Go! Ay, si tatay nakashoot! Sabihin mo, go tatay! Sabihin mo, go tatay! Sabihin mo.
Go, Tatay!
<laughs> Yay!
Tatay!
<laughs> Yay! Hindi mo <laughs> pinapanood tatay mo. Ay, ay, si tatay, hi ka. Hi ka. Ay, si tatay, hi ka, hi ka. Ayun, nakangiti sa'yo, nakasmile. Tawagin mo, ayun. Tay. <laughs> Tay. Kita mo ba? Ayun. Ayun, ay, kita mo, ayun. Kita mo na si tatay? Ayun, hi! Yes! Go, tatay! Mag-check ka para... Ayun, sige anak, para makahabol. <laughs> Reset. Si Aya. Baka mahulog. Sabi, nice one. Sabi mo, nice one.
Nice one!
<laughs> Nice one. <laughs> Ayun si tatay, Aya. Nice. Go, sabi mo. Go.
Go, Tatay!
<laughs> Shoot! Nice! Habol! Ay, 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 si tatay. Ay, si tatay. Nice! Woo! Go, tatay!
Go, Tatay!
<laughs> Nice! Go, tatay! Yes! Go, tatay!
Sino nag-exercise?
Ayun si tatay, si tatay. Go, tatay! Woo! Tatay namin yan! Sabi mo, tatay ko yan! <laughs> Galing, galing.
Sino nag-exercise?
Ha? Si Baby Raya.
Sino nag-
Nice! Good, good job. Sabi mo, good job.
Good job!
<laughs> Dede break muna po ang mga kabuji natin. Dede break. <laughs> Break time.
Tayo mga Ka-Buji sa mga bagong friends natin, Sarah and Wally. Thank you! Ayan. Nakabalik na si tatay sa ano, sa game. Ay, si tatay. Mm-mm. Go tayo, si tatay, sabi mo. Yay! Nice! Careful, careful. Ay, si tatay, si tatay. Ay, ayan sa'yo.
Tatay.
<laughs> Go, tatay!
Ano yung...
<laughs> Kinurot ka ba si tatay? <laughs> Hinawakan ka ng tatay? Ayan, tapos na po mga Ka-Buji. Ayan ang <laughs> nice game! Ayan si tatay. <laughs> Ayan, sabihin natin kay Tito Ray, congrats! Nice game, tatay! Nice game! Sabihin mo, ayan, nice game. Nice game, Tito Ray! Congrats po! Congrats! Ayun, congrats po! Pagod na siya. Ayun, ito yung ano, Connaught Youth Center. Ayan si tatay. Ah, tatay, nice game. Promise. Magaling mo. Ha? Hindi, magaling ka nga talaga. Ah, ayan, magaling si tatay na. Sumakit tuhod mo? Ayan, sinasabi ko sa'yo. <laughs> Biglang nag-shift yung ano eh.
Napagaling.
<laughs> Biglang nag-shift yung mood. Tatay ha? Ano, kaya mo tumak- tumapak? Tara, tara. Saan ba tayo pupunta, Aya?
Saan tayo pupunta ngayon?
Village.
Anong Valley Village? <laughs> Kila Ninang Roch?
Ninang Rat.
Tara.
Let's go!
Let's go!
Hello mga Ka-Buji, nakikain kami dito. <laughs> Hi!
Hi there!
Uy, batiin mo naman si Ma'am Jo.
Ma'am Jo!
So ayun guys, nakauwi na kami. Grabe pagod. <laughs> Pero enjoy kasi um, first time kong sumali sa liga dito sa Canada and okay naman yung experience.
Kaya nga. Oo, hindi.
At least may ganong event, di ba? Uh, at least nagsasama-sama lahat ng Pinoy dito para maglaro, mag-enjoy, tsaka
Mm-mm.
Bye-bye.
<laughs> bye-bye. Ayan, yung ano lang, normal na ano lang, liga lang.
Liga, nakakamiss din talaga na 'di ba sa Pilipinas talaga nanonood kami bago tayo umalis, 'di ba?
Hmm. Oh, lalo pagka summer, di ba? Ang daming liga sa atin.
Oo, kaliwa't kanan, ayan.
Kung saan saan barangay, pwede ka sumali.
Kumbaga talagang buhay na buhay pa rin dito yung ano, kasi diba isa sa favorite na sport sa Philippines yung basketball. So hindi talaga mawawala.
Basketball. Um, yun, shout out sa mga ano, na-meet namin and um, dun sa ano, nag-organize ng event na yun.
Mm. Sa mga na-meet namin doon kanina. Mm. Mm. Good job.
Ang ano, ang ganda. Oh.
Good job kayo dyan.
<laughs>
<laughs> Ayan, salamat din po kasi ano, nagkakaroon ng chance yung iba din na ano, na ma magawa pa rin yung gusto nila kahit, I mean, yung, yung gusto nilang sports kahit nasa ibang bansa sila, ganoon.
Tama. Mm.
Kumbaga may touch pa rin ng Filipino culture sa ano, oo.
Culture parang ganun. At least nasusulit ngayong summer dito, 'di ba? Kasi pagka winter, napakahirap mag-basket.
Mm. Mm, mm. Minsan lang kasi, minsan lang talaga.
<laughs> Ang hirap, oh, ang hirap pawisan pagka ganong malamig ang panahon.
Ayan, ayun. And you get to know people na na you share the same sports, the same ano, hobby.
Tama.
Ayun.
So ayun guys, hanggang dito na lang muna yung vlog namin. Sana patuloy nyo kami suportahan, like, subscribe, and get notified to our YouTube channel. Yun lang, hanggang sa susunod na vlog namin mga Ka-Buji.
Bye!
Bye!